Char! Char!
Hello mga KabaBryan, this is Bryan. You are watching again my short vlog for our today's short episode. Gagawa tayo ng isang content per request po ng ating mga kababayan sa WhatsApp. Wow! Char! <laughs> Meron tayong community sa WhatsApp. So kung gusto niyo po mag-join, nasa description po ang link. Ayan, request nila na magawa tayo ng isang content patungkol sa mga ma pwede nila mapuntahan o madatnan sa accommodation dito sa Croatia. But before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach five thousand subscribers. Maraming salamat po sa lahat ng mga hindi nag-i-skip ng ads. Ayan. So today guys is March uh, thirteen, twenty twenty-four. Mag-i eleven p m na po. Actually, kauuwi ko lang talaga. Kakahilamos ko lang. Wala pa tayong kain. Magpa-vlog muna tayo bago tayo kumain. So, short vlog lang to. Ayan, kung meron tayong mapag-usapan, pag-uusapan natin yan. So, let's start. So, syempre, para mas, mas ma-feel naman talaga natin yung video na to, di ba? Lalabas tayo ng kwarto. <laughs> Lalabas tayo ng accommodation para makita nyo kung ano itsura ba talaga ang accommodation po dito. Okay? So, tara, labas muna tayo. Para kunwari, ano, char! Ayan guys, so ito yung labas ng bahay. Ayan. Walang katao-tao. So ito yung pinto. Ayan. Pagpasok natin, ayan, ang mga uh, kwarto, mga apartments. So dito kami. Ayan. Tara. At bubungad po sa inyo ang isang accommodation ng mga Pinoy dito sa Croatia. Pasensya na kayo kung medyo haggard tayo guys. Ayan. So sisimulan natin sa kwarto. Sa kwarto muna tayo magpa-vlog. So as you can see guys, makalat po talaga. Talagang ito ay on the spot na vlog. <laughs> Pagpasok po ninyo, kadalasan naman po, provided talaga ng employer. Ayan, may mga cabinet na kayo makikita. At syempre, kama. Ngayon, may magtatanong, kailangan pa ba magdala ng kumot at ng unan? Okay. For me, guys, Para iwas tayo sa homesick. Ayan. O kung gusto nyo na amoy nyo pa rin ang inyong kama sa Pilipinas, nasaan man kayo, magdala kayo ng at least pillow sheet. Ayan. Kung meron kayong manipis na kumot, dalhin nyo na rin. Pero provided naman po ng employer dyan, huwag kayong mag-alala. Kasi ang mga accommodations dito sa Croatia ay literal po na apartment with gamit. So, ayun guys, with gamit. <laughs> Pasensya na kayo. Pero ako guys, ha, sa accommodation ko kasi, meron ako talaga manipis na kumot. Actually, butas-butas na siya. Comfort, comforter, ayan. And bumili talaga ako ng dito, blanket. Kasi di ako komportable na may, alam mo yun, may ibang gumamit ng kumot. <laughs> So, bumili ako. And itong mga bed sheets, ay yung mga pillowcase na po yan sa kama ko, ay dala ko po talaga from the Philippines pa. Ganun ako ka-emotional palagi. <laughs> At syempre, ayan, nakikita nyo po ang ating mga maleta. Ang dami ko nang gamit, guys. At syempre, itong ating cabinet. So, ano bang laman ng ating cabinet? Sa unang cabinet, guys, walang laman siya. Ayan, mga kineme lang. Ayan. Mga hindi ko na ginagamit yan. Pangalawa, may house tour na rin to, guys, ha. Accommodation tour na rin to. <laughs> Ayan, ang ating mga winter jacket. Na ito po ay ililigpit na ulit natin sa ating maleta. At sila ay mapapahinga na. So, sa mga may gusto po ng winter jacket, ayan, pa-mine-mine na lang kayo dyan. Ayan. Ang dami kong mga winter jacket dito. Sa mga papunta na dito, guys, ha, huwag na kayo magdadala ng winter jacket. Dito na kayo bumili ng winter jacket. And also, ayan yung kama. And pag bukas mo na bintana, ayan, ang ating halaman. Ayan, ito ang labas ng bahay namin. Ba? So, ayun. Yun ang inyong makikita sa kwarto. May unan, may kumot, may bedsheet, may may lampshade, meron kayong side table din, may mga ganyan. Tapos, it's up to you na lang kung gusto nyo magdala. Pero, I suggest magdala kayo, lalo na ng mga pillowcase, yan, mga bedsheet. Magdala kayo para at least naman, di ba, ma-feel pa rin natin, lalo na sa mga galing ng Pilipinas, ma-feel natin na sa Pilipinas pa rin tayo. And also, gumawa ako guys ng mini altar. Ay, pakita ko sa inyo mini altar ko. Uh, si Padre Pio po guys, galing pa ng Pilipinas yan, sa Santo Tomas. So, may ba ako, bago ako mag-abroad. Tapos ito po, ano, um, from our kabayan, from Vatican. Ito from Saint Blaise. Ayan. So, ito yung mga shoes natin.
And ayan, meron tayo dyan. Sorry guys kung makalat ha. Ayan, ating pang skincare. Ayan. At syempre itong ating ginagamit sa pangla-live sa ating TikTok. So as you can see, ito po ang ating salas. Diba? Ang ganda. Pak na pak, diba? Maganda na, no? So meron kaming aircon heater. Dalawa po yan. Pag summer, magiging aircon na yan. So, so, <laughs> ano pa ang makikita ninyo na maaaring provided po ng inyong mga employer? Meron kayong ref, for sure. Meron kayong washing machine, for sure. At syempre, meron kayong lutuan. Huwag kayong mag-alala guys, meron kayo niyan pagdating nyo dito. Hindi nyo na kailangan bumili ng mga kaldero, ng mga kutsara, tinidor. Ayan, meron na naman dito. But then again nga, ako, nag-provide talaga ako ng sarili kong kutsara at tinidor, pati plato. Galing pa ng Qatar yung plato ko. Ayun. <laughs> Kasi nabasag na yung galing ng Pilipinas. So ito nga ginagamit ko ngayon, galing pa ng Qatar yan. And syempre sa banyo, ayan itong ating banyo. Ayan. Ating shower. So yun lang naman, yung mga basic needs na kailangan sa bahay, guys, huwag kayong mag-alala. Provided ng employer yan. Tapos, nung dumating kami dito nga lang, wala kaming kawali. Ayan. Binili, binili, binili pa namin to. Kasi tinangay yata <laughs> nung previous na tumira dito bago kami. Tapos, ang ginawa namin, bumili na lang kami ng mga dishwashing liquid, ito, mga chopping board, bumili kami, kutsilyo, tapos yung mga kaldero, sandok, yun ang binili namin. Pero majority naman, most of the accommodations naman provided ng employer ay meron ng ganyan. So, kagaya nito, tignan niyo, may mga baso na. Sa accommodation to galing. Tapos, yung medyo kulang-kulang kasi, syempre, pag magluluto tayo, di lang naman pwede isang kawali lang. Bumili kami ng extra. And, ano pa ba? Um, Wi-Fi. Ayan. Actually, guys, ang Wi-Fi ay talagang depende. Lalo na kung kayo ay mga direct hired, depende pa ang Wi-Fi. Pero sa mga galing ng Pilipinas, majority rin ay meron ng Wi-Fi. Huwag kayo mag-alala. Lagi namang may Wi-Fi. Ano pa? Um, ay ito, yung request nyo, yung paano gamitin yung washing machine. <laughs> So, ito kadalasan yung makikita nyo sa washing machine, guys. Ayan. Ako ay hindi familiar, hindi po ako expert sa paglalaba. Ito ay nakasanayan ko lang. So, usually, pag nakita ko yung no, fifteen, ito yung fifteen minutes na iikot ang washing machine. sixty, one hour. Hindi ko ito ginagamit. Magise, Shareno, ito si Sport siguro, ewan ko kung ano ba yan. Hindi ko ginagamit yan. Ang centrifuga, guys, ay dryer.
So, like for example, nag fifteen minutes kayo, matik titigil yan. Pag tumigil yan, i-rotate nyo lang po yung washing machine, pa-centrifuga, and then click nyo po itong Početak Pauza para i-play. Ayan, nakita nyo centrifuga. Diba? Tapos, kung maglalaba ka ako naman, pag naglalaba ako ng mga sapatos, hindi siya sporty. Ang ginagamit ko talaga itong Pamuk sixty degrees. So, pag umikot siya dito sa washing machine, hindi siya totally umiikot. Pag ganun-ganon lang siya. Swing-swing lang siya. Ayun. Ayun, ganun ako gumamit ng washing machine. Tapos, ayan, magluluto kasi ako ng ulam, guys. Wala pa tayong pagkain. Ano makikita nyo sa atin? Wala na. Okay na yung wag yung refrigerator at marumi ang refrigerator, makalat. Ano pa ba? Um, hmm, ayun. May nakaano sa atin concerning sa mga, may mga may medical na raw from the Middle East. So again guys, pakilinaw po sa inyong mga agency, lalo na pag medyo may kamahalan o medical. Wala akong alam kung bakit nagkaroon ng medical or anong agency lang ang merong medical, mga ganyan. But again, concern nyo po ay i-direct po niyo sa inyong agency. Alam ko na ang iba ay nag-aantay na lang ng visa, tapos meron pang medical ulit. So, naiintindihan ko na medyo mabigat-bigat sa bulsa ang mga medical. Eh, di ko alam kasi, di talaga ako makapagbigay ng opinion about dyan. Kasi wala akong idea. Nagpumunta ako dito, wala akong medical. Galing ako ng Qatar, so ayun. Nag-medical lang ako dito sa employer ko mismo, which is stool lang ang minimedical ko. So again, sa mga may medical po from the Middle East, kung yung mga concerns ninyo, i-rekta nyo sa mga agency. I-open nyo. Baka, alam nyo, may considerations na maganap. Kasi, naiintindihan ko na yung pang supposed to be pang medic, pang pocket money na dapat na lang, diba? So, mas may medical pa. So, yun lang. No comment. <laughs> Basta, i-rekta nyo sa agencies ninyo kasi sila lang yung makakasagot niyan. Ha? Uh, pakita ko sa inyo guys yung labas ng bahay. Ay, ito ang labas ng bahay natin. Ayan. Gabi na, alas onse na ng gabi dito. May store kami dyan. Grocery. Ito yung mga halaman natin. So, if you will ask me guys kung kamusta yung panahon dito, ayan, malamig pa ba?
Sa umaga malamig, pero pagdating ng tanghali, mainit-init na masyado. Hindi na siya kagaya dati na kailangan balot na balot tayo pag lumalabas. So again, wag na kayo magdadala ng mga makakapal na jacket. Kung magdadala man kayo mga hoodie, ayan, mga ilang piraso lang siguro. I-maximize niyo yung maleta ninyo guys, na dalhin niyo mga basic needs. Ayan, bumili na kayo ng mga pangloob, kung saan man kayo ngayon, kasi medyo may kamahalan dito. Tapos, ayun, two hundred euros is enough na for your pocket money. Okay? And also, ano pa ba? Ano pa ba ang mga gusto nyong malaman? Iniisip ko pa eh. Kasi on the spot na vlog to <laughs> guys. Wala tayo kineme. Ayun, by Sunday, try ko pumunta sa Old Town. Ayan, mag-vlog tayo. Check natin yung mga ilang restaurants doon. Kasi sahod na! <laughs> Sahod na! Char. So, yun ang ating main topic for today. Since request po ng ating mga kabayan sa ating WhatsApp community. Huwag kayong mag-alala. Meron kayong madadatnan ng mga kumot, mga blanket, uh, mga unan, kaldero, ayan, mga kutsara, tinidor, baso. Meron. Hindi ko lang sure lahat kung may heater ba. Ayan, kasi nga hindi naman uso dito. Kasi lagi sila sa, alam yung sa lutuan talaga. And rice cooker, huwag kayo mag-expect. So, dala kayo ng rice cooker guys para much better. Lalo na kung kayo kagaya kung tamad mag-check ng sinaing. <laughs> Ayan. So, kung mayroon ba, ano ba daw, kung magkakaparehas lang ba daw ang accommodation dito at saka sa Middle East. Ayan. Ibang-iba po. Sa buong uh, season ko dito, sa lahat ng naging trabaho ko, hindi po ako nag-double bed. Ayan. Hindi ko lang sure sa iba ha. Pero yun, wala akong daw. Laging single bed. Tapos, uh, banyo. Ayan, malinis yung banyo. Hindi sharing ang banyo. Talagang literal na bahay guys, as in. Yung mga kapitbahay ninyo ay literal talaga na mga, alam mo yun, talaga pak na pak. Maganda yung bahay, as in, super worthy siya. Ay, yung maleta ko, diba? Tatlo na yung maleta ko. <laughs> And sa mga papunta na po dito sa Croatia, lalo na sa Dubrovnik, congratulations guys! I'm really looking forward na ma-meet kayong lahat and gawa tayo ng content. I hope na ma-interview rin ko, ma-interview ko kayo with regards sa naging experiences ninyo and ma-share natin yan sa mga aspiring applicants na gustong makapag-Croatia. Speaking of aspiring applicants, ayan, medyo lumalabas-labas ang mga ilang balita dito na magkakaroon ng changes pagdating sa mga working permits, issuance sa working permits, pagdating sa duration ng mga seasonal jobs, ayan. So, abangan natin kung kailan talaga mai implement ang mga balitang yan. Kasi, nagkakaroon na ng changes lalo na sa mga uh, migrant workers dito. And, nakakalungkot lang talaga na may mga September na nag-expire ang I D, hanggang ngayon na hindi pa nare-renew. So, Ay, kung may alam lang akong trabaho guys talaga na mabigyan kayo, kaso medyo napapagod na ako magbigay. <laughs> To be honest, ang dami ko nang ina as in, ang dami ko na talagang inaasikaso this week. Nalulungkot lang talaga ako sa mga kabayan na ano, hindi makatagal sa, sa trabaho. Hindi ko na alam kung ano pang gusto. Pero again, wala na ako magagawa. Yan, desisyon naman talaga ninyo yan. Hindi naman ako para pag, ipag, paghigpitan kayo sa buhay ninyo. So, ayun. Sana ay sa mga wala pa pong mga trabaho. Hanggat may alam naman ako guys, sinishare ko naman. Pero yun nga, siguro medyo bawas-bawasan ko na lang kasi nadidisappoint din sa akin yung ibang lokal dito. Yung mga nire-recommend ko ay hindi tumatagal. Ayun, nalungkot lang ako sa part. Kaya this week talaga ay medyo na-stress po tayo ng konti ng bagya. Hindi lang kasi is dalawa, isa, hindi lang dalawa. <laughs> Ang daming ganap talaga dito. So, sasalain natin. Siguro kung magre-recommend man ulit ako ng tao, is sasalain ko talaga ngayon. Kasi na-hurt ako doon sa mga wala na, nabitawan na eh, di ba? Nakapag, nakapagsalita na. So, wala na akong magagawa. Anyways, basta kayo ay masaya, basta kayo ay makaluwag-luwag, basta kayo ay makaipon, go lang. Magpaalam lang tayo ng maayos. And hayaan nyo na, ako lang naman to. <laughs> Feelings ko lang naman to. So, ayun. Anyways, basta okay kayo, okay na ako doon. Okay? Ayan. Tapos, guys, ano pa ba pwede pag-usapan? Gagawa ako ng vlog ulit pagdating sa mga basic Croatian terms. Ayan, i-vlog ulit natin yan. Sa ngayon, ito munang short vlog ang ating gagawin. So, thank you guys for watching. Nakita nyo na ha. Okay po ang accommodation dito. Um, meron kayong matatatnan ng mga uh, basic needs, utilities, mga ganyan. And, and magdala lang kayo ng mga sarili nyong mga, kung gusto nyo magdala ng kumot, um, pillowcase, para feel at home pa rin tayo kahit na paano. So, yun lang guys for our topic for today. Nautal na ako. Diyos ko. <laughs> Nagugutom na kasi ako. If you have any more questions or suggestions, i-comment nyo lang, okay? Again, sa mga hindi po agad nare-reply sa mga message, pasensya na po. Kung merong, uh, may nagko-comment kasi, nababasa ko naman. So, lagi ko naman sinasabi, hindi ako nakakapag-reply agad-agad. Kasi after work naman, syempre may mga uh, iba rin tayong ginagawa. Hanggat kaya ko po talaga mag-reply, ay nagre-reply po ako. Ngayon, kung natabunan ko na yung mga, natabunan na yung mga message ninyo, so sorry na rin po, ha? Gusto ko man kayong reply agad-agad, pero tingnan nyo naman ang palad ko, guys. Sobrang tuyong-tuyo na. Sobrang, ay, tingnan nyo, oh. Ibang-iba na yung daliri ko ngayon. Anyways, <laughs> hanggat kaya ko mag-reply, na-reply ako kayo. So, Hindi ko lang talaga kayang replyan yung mga ibang tanong na how. Kamusta po? Ayun, hindi ko na ma-replyan guys. Sorry, kung magre-reply lang talaga ako yung mismong direct to the point na yung concern para rekta ko na agad sagutin. Ha? And also, kung gusto niyo pong mag-join sa ating WhatsApp community, check the description, description link. Ay, nautal na ako. <laughs> Para kung gusto kayo, meron kayong mga gusto i-request or meron kayong mga gusto kayong tanong, ayan, sagutin natin lahat-lahat na. Para isang tanong, isang sagot tayo sa mga kabayan para hindi ako paulit-ulit, no? Pero kahit paulit-ulit pa yan, sagutin natin yan hanggat kaya ng power. So that's all for today, guys. Again, please help me to reach five thousand subscribers. And thank you so much po sa panonood ng ating bagong vlog. Memo vlog lang to, guys. Kasi may accommodation tour na naman tayo. So yun lang yung mga pwede yung madatnan dito sa accommodation. So that's all for today, guys. And I will see you on my next vlog. Ciao!
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.